Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isang spell. Ang spell na ito ay tutulong sa inyo upang ang inyong iniibig ay tuluyan ng hindi titingin sa iba at tuluyang mapapasa inyo nang walang sabi-sabi at ito ay matutuloy kaagad. Unang-una, gaya ng lagi kong sinasabi, dapat ay handa ang ating sarili at dapat ay buo ang ating pagtitiwala. Kahit kakarampot na pag uh, dadalawang isip ay maaaring makaapekto sa ating spell, kaya naman kung gagawin mo ito ay siguraduhin mo na naniniwala ka rito at hindi ka nagdududa. Unang-una, ang gagawin mo ay kukuha ka ng isang gamit, maliit na gamit lamang, yung pwede mong itago. Maaaring kwintas o manika, kahit ano. Ang aking gagamitin para sa akin ay kandila. Sunod naman, ang gagawin mo naman na kailangan mong gawin ay tatapat ka sa salamin at tititigan mo ang iyong sarili habang hawak-hawak mo ang isang gamit o yung gamit na sa tingin mo ay uh, magagamit mo, yun yung gusto mong gamitin para sa spell na ito. Maaring kwintas, manika, o kahit ano pa, basta yung huwag masyadong malalaking gamit. Sunod naman ay sasambitin mo ang salitang ito. Hahawakan mo ito at sasambitin mo ang salitang ito. AMEEN SALMANI SAN GAFARu AYYTOL. Yon ay ang gagawin ko doon ay kukomento ko ito sa ating comment section para sa inyo at sa ating ding description. Ngayon, kapag sambit mo noon, ang gagawin mo ay papahiran mo ng iyong sariling pawis o kaya naman ay dugo ang iyong gamit. Kung kwintas yan, lagay mo, ipahid mo lang kandila o maliit na manika, ipahid mo lamang ang iyong pawis, kakaunti lamang, hindi kailangan na madami, basta dapat ay sa iyo iyon ang galing. Kung buhok mo naman ang iyong gagamitin, siguraduhin mo na hindi mo ito ipinutol. Maaring mong itong kunin sa suklay o di kaya naman ay sa lapag. Basta yung mga buhok mo dapat na hindi mo binunot, yung naroon na lamang sa ibaba. Pagkatapos noon ay muli mong sasambitin ang ating mahiwagang salita, AMEEN SALMANI SAN GAFARu AYYTOL.
At pagkatapos nun ay sasambitin mo ang iyong buong pangalan at sabihin na ito ang aking nais, ito ang iyong gawin. At pagkatapos naman ay banggitin mo naman yung buong pangalan ng iyong nais o yung iyong ating target habang hawak-hawak mo pa rin ito sa iyong kamay. Ngayon, ikaw ay magpasalamat at sabihin mo na hindi mo na sila gagambalain pang muli kapag naibigay na nila sa iyo ang iyong kagustuhan at handa ka sa magiging kapalit nito, mabuti man o masama. Huwag kang mag-alala dahil hindi naman ganoon o mga buhay ang kapalit nito, maaaring isang importanteng uh, araw sa iyong buhay. Depende po ito. Walang nakakaalam kung sino ba o kung ano ba ang magiging kapalit nito, ngunit hindi naman ito maga- masyadong malaki. Huwag naman kayong mag-alala ng ganoon. Basta dapat ay lagi kayong magdasal kapag ginagawa nyo ito bago gawin, humingi ng proteksyon, nang sa gayon ay hindi tayo magambala ng kung ano mang maaari nating matawag. Sana'y nakatulong sa inyo ang video na ito. Huwag niyo kalimutang i-like ang video ito at mag-subscribe sa PhilippineOne. Kung kayo ay may katanungan, huwag niyo kaming kalimutang i-message sa ating Pinays at Love dot Facebook page o di kaya naman ay sa ating PhilippineOne Facebook page.